Natripan lang.
Ayan. Wow, sobra.
Kanindot oh.
Ay!
Oh, Diyos ko, kadaghan. Oh, napad oh. Oh.
Na si nanay.
Pero ko basa na akong sapatos.
Ayun, ang dami uling huli.
Hala, kalami sa isda.
Kalami sa isda, sabi ni <laughs> ni Ateng, kalami sa isda daw. So, ka,
Sayang ba? Hindi pa naman yan makain.
oo, kasi maliliit pa, kaya lang kasi mamamatayan mamaya-maya. Mamamatay sila, andito na sila sa tabi, kaya ganyan. Wow! Dito tayo na pinaggaguluhan na. So wala tayong magawa dito sa mga nahuhuli nilang mga isda. Kasi ulitin ko lang po, mamamatay po kasi yan eh. Kaya hinuhuli nila.
Yan o, dami na uli mo, ate. Bilisan mo, bilisan mo, Lisa. Eh. Eh.
Dito pa oh. Dito. Wow. Ayan. Mga banak daw po itong mga isda na ito. Kaya naman gano'n na lang, no? Ito oh. Woo! Oh, mamamatay din kayo mamaya. Sayang lang. So muli ulitin ko lang po, ngayon ay December twenty.